Dalawang katao patay sa saksakan sa Tondo. Narito ang news scoop ni Ralph De La Cruz.
Nauwi sa trahedya ang masaya sanang birthday party sa Tondo, Maynila nang maganap ang isang insidente ng pananaksak na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang individual at pagkasugat ng dalawa pa. Ayon sa mga otoridad, nagsimula ang gulo nang bumaba ang isang lalaki mula sa motorsiklo upang lapitan ang isa pang lalaki, kung saan nilabas ng sospek ang isang balisong at nanaksak. Apat ang tinamaan sa kaguluhan at dalawa sa kanila ang nasawi. Batay sa investigasyon, ang sospek at ang isa sa mga biktima ay nagkaroon na ng alitan sa isang birthday party. Umano'y lasing ang sospek at binastos sa mga babaeng bisita, kabilang na ang kasintahan ng biktima. Sinundan ng sospek ang biktima matapos itong umuwi na nagresulta sa marahas na pananaksak. Nahuli naman agad ang sospek matapos ang insidente. Depensa niya, kakausapin lamang sana niya ang biktima, ngunit bigla umano siyang sinuntok dahilan upang kuyugin siya ng ibang tao. Kasalukuyan namang nagpapagaling ang mga sugatan habang hinahanda na ng otoridad ang mga kasong kakaharapin ng nahuling sospek. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.